Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. So update lang tayo guys sa ating project kung ano na po yung naging accomplishment natin para dito. Okay. So bali sa loob, ginawa natin dito. So pinagbabaklas na ni na Marlon yung ating forma dito sa loob ng ating sa ground floor natin. Ayan. So kung mapapansin nyo, isa last time sa binuhusan natin. So may mga tukod pa yan. Ngayon na tinanggal na natin kung anong kakailanganin po natin yung mga kukulumber sa pag-scaffolding. Ayan mga master. So okay na. So ito guys yung ating sa may ilalim. So ito guys yung ating sa may hagdan na natin. So dito yung magiging step natin. Iikot. Diyan. So magkakaroon tayo landing dito. Ikot. Papunta na rin guys sa ating second floor. <clears throat> Ayan. Then sa loob mga master, bali starting na rin tayo rito ng plastering. Kung makikita nyo. So meron na tayong plastering dito. So yung mga walling natin, so inutay-utay na natin na palitadahan mga master. Ayan. So dito na guys, isa sa may bintana. So tapos itong palitadahan. Then nasa labas, so ito na muna yung pinauna ni Foreman. Gawa ng ito yung lalagyan ng semento natin. So pinalitada natin ngayong araw. So ito mga master. Ayan. Okay. So bali guys, akyat tayo sa taas. So update tayo kung ano na yung naging accomplishment doon. So aray mga master. So ito, bali ay si Foreman. So bali nag-aasinta. Ayan, ay si Foreman guys. So busy busy. So ito guys yung ginagawa dito. Bali last time yung ginawa natin dito is binuhusan natin yung mga biga. So okay na. Then inasintahan na rito. Bali guys, ito yung magiging taas ng ating trusses. So bali streamline lang yung magiging design. So papunta siya guys dito. Yan. So tubular lang gagamitin natin dyan. Ayan. So bali simula rito, so nagpatong pa tayo ng ilang hollow block. So 1, 2, 3, 4. So apat na hollow block. Then ikalima. So patong na yung trusses natin. So bali ito yung naka-spiral mga master. Ayan. So ito guys isa okay na rin. Bali pinatadaan na. And then binuhusan ng then binuhusan na guys yung ating poste rito. Ayan. So guys, bali dito naman sa kabila. So yun. So continue si forma ng ating pag-aasinta. Ayan. So akyat tayo para makita niyo yung taas natin. <clears throat> So ito na guys yung mismong taas natin. So ito yung nasabi ko kanina. So inasintahan. Ayan. So pababa siya hanggang dun. So streamline lang design bubong natin. Then dito naman, so kinasa na ni Foreman pala rito yung ating tubular para sa ating mga trusses. Bali ginawa rito is pinakain sa hollow block para matibay na matibay. Then meron doon mga abang na bakal, so doon ipapatong yung trusses natin papunta rito. Ayan, so meron na siyang tansi. Ayan. So yung mga abang natin, mga flexible loss, so didiretso na lang sa baba para sa ating power supply tsaka sa ating magiging switches. Okay, so yun lang muna. Bali, in-update ko lang kayo today. So maraming salamat po.